Yo, what's up mga idol? For today's video, meron na naman tayo pupuntahan na ibang barangay. Siyempre, walang iba, ito ang Barangay Manzana. At alam nyo ba guys kung bakit ito pinalanga, pinangalanan ng Manzana? Kasi daw mga idol, dito daw kinagat ni Eva ang kaisa-isahang mansana ni Adan. <laughs>
Gago!
Hindi, joke lang yan mga idol. Hindi ko naman kasi alam ang history ng Manzana na to, itong Barangay Manzana. <laughs> So ito na nga mga idol, malapit na tayo sa boundary ng Manzana. Yun mga idol, oh. Zone one tayo mga idol. At siyempre, babaybayan na naman natin ang Zona two. Kung makikita nyo mga idol, ang mga bahay-bahay dito, ay siyempre medyo magkakalayo. Kasi malalawak siguro ang mga lupain ng mga nakatira dito mga idol. Tingnan nyo naman mga idol, oh. Dito mga idol, oh, sa kanan, oh. Meron din dyan papunta sa ano. Iwan ko kung saan yan papunta, pero parang may dead end lang yata yan dyan mga idol. At siyempre ngayon mga idol, binabaybay na naman natin ang Zona dos ng Manzana. Yun mga idol, oh. Kung makikita nyo mga idol, siyempre ang pinakasentro ng Manzana mga idol ay nandun pa yan sa dulo. Makikita nyo mga idol kung gaano kaganda ang Barangay Manzana, oh, di ba? Napakatahimik dito mga idol, napakasariwa ng hangin. At siyempre pala mga idol, medyo malapit ito sa dagat mga idol. Kaya isa rin itong Barangay Manzana mga idol na maganda na nasasakupan ng San Jose. Yun mga idol, oh. Zona tres na naman tayo mga idol, oh. Dahan-dahan lang tayo mga idol kasi para makita natin ang buong Manzana. Dahan-dahan lang tayo dito mga idol kasi parang may looban pa dito sa kaliwa natin, oh.
Pasahin ini ate yan. Pasahin an. Ah, zone two ano? Ah, zone two pala naan. Okay. Testing ang tang agihan. So ayun mga idol, testing ang tang agihan igde oh. Ayan oh. Titestingin natin daanan ang zone two. Ah. Uh, ito na pala mga idol oh. Medyo ano na yan dyan. So ikot na tayo. Mga looban, loob-looban.
So ayun mga idol, hindi na tayo dumiretso doon kasi parang rough road na eh. Saka ano, baka malayo na yun siguro mga idol. Kaya diretso na lang natin ito mga idol para matagos natin ang Barangay Telegrapo. Kasi yan na ang next vlog natin. So ayun mga idol, oh. Nakita nyo naman mga idol, di ba? At siyempre mga idol, shout out sa mga taga Manzana. Baka naman follow and subscribe mga idol.
Ikot ng Manzana.
Siyempre comment and share. Pusuan mo na yan mga idol para baka pusuan pa ng iba yan. Balita ko marami daw dito mahiwaga. <laughs> At siyempre marami dito mga ganda. So ayun mga idol, oh, kung napapansin nyo, medyo kulang yung lumalabas ng mga tao dito ngayon kasi medyo mainit na ang panahon na eh. Siguro mas maganda siguro dito mag-rides mga idol pag ano, pag umaga saka hapon, no? Tingnan mo naman yung mga idol, oh, napakaganda talaga ng lugar ng Manzana. At siyempre mga idol, ang susunod nitong barangay, yun ang Barangay Telegrapo. Yun na rin mga idol ang susunod natin na dadaanan. At siyempre balita ko malapit na rin daw dito ang pista eh. Baka naman. <laughs> Alam na malapit na, siyempre nakalista na to sa akin mga idol, oh. So ayun mga idol, drive safe!